Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so uh, meron tayo rito guys na Mitsubishi Montero Sport uh, two thousand fourteen model. Bali guys, ang problema nito, uh, kapag uh, binuhay raw yung park light, uh, umiilaw tong uh, yan third light. Tapos uh, yung ilaw niya sa stoplight. So uh, bago natin gawin yan guys, uh, tanungin muna natin guys yung may-ari kung ano napansin niya sa sasakyan. Bali ito guys yung may-ari. Uh, sir, uh, ano bang napansin mo sa sasakyan mo, sir?
Yes. Yes, sir. Ah, good morning. Good morning, Sir Bert. Good morning sa inyong mga subscribers.
Apa.
Bali, naghahanap lang ako ng magaling sa electrical ay nai-refer kayo ng someone from Carrasco.
Apa.
So, ang problema ko ho dito is napundi yung ah, bulb dito, nung palitan ko, parang nagkabaligtad na pagka umaandar ho ako sa gabi, ang naka-on ho ay yung brake light.
Apa. Apa.
Tapos nawala na po ng ilaw yung tail light.
Apa.
So, sabi po ni Sir Bert ay simpleng-simple lang po po ito.
<laughs> Yan sir, ah, yung ganyan na, minor na minor lang sa atin yan. Ah, sir, ah, bago natin gawin yan, sir, ah, baka may babatiin ka.
Ah, binabati ko ho ang aking ah, pamilya, si Ren, si Carl, si Chit, at ang aking ho mga kapatid sa dito ho at saka sa Amerika at sa Italy. Maraming salamat po, Sir Bert.
Yan sir, ah. Ah, sir, maraming salamat. Sir, ano pangalan mo, sir?
Randy po, Randy Vidal.
Randy po. Apo. Bali, ito sir, ah, sa inyo itong sasakyan na to.
Opo.
Sige sir, ah, ito guys, ah, ganito lang ang gagawin natin. Ah, syempre, bago natin gawin yan, ah, testing muna natin. Sir, pakitesting nga muna, sir.
Okay.
Ah, wag mo muna nga ipa-park light. Tapos aapakan niyo yung preno. Yan guys, ah, ito, ah, kaya ako tinatakpan tong ah, plate number para sa privacy lang ng ah, sasakyan o may-ari.
Oh, yan.
Yan. Rek doon ka, Rek.
Ah, hindi pa ako
Sir.
hindi pa ako umaandar.
Papaapaan ko.
Umiilaw yung preno.
Hmm.
Ah, unusual.
Sige, Rek, apakan mo, Rek.
Yan.
Yan. Bali guys, ah, gumagana siya kapag inapakan ng preno. Kaya lang, sir, ah, pag pinagana nyo na yung sa gabi, doon na siya nagloloko.
Oho. Dito ho siya nawawala ang ilaw. Hindi naman nawawala.
Apa, apa. Sige, Rek, park light mo nga. Hindi, okay lang, sir. Park light na, Rek. Hindi ka nakaapak, ha. Halika, Rek. Halika, Rek. Para makita ng viewers natin. Yan. Ito, guys, ah, naka-park light. Ah, binuhay yung park light. Yan, ah, umilaw siya, guys.
Kahit hindi nakaapak ang preno.
Kahit hindi nakaapak ang preno. Yan ang problema ng may-ari.
Yes, sir.
Na, sir, no?
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Yan.
Opo.
Pag ganito, guys, ang problema na ito, ah, napakasimple lang yan. Bali, nagpalit ng ilaw si sir ng ah, ilaw rito sa may kanan, sir, sa kanan.
Tail light, tail light, tail light, tail light.
Tail light. So, ang naikabit na ilaw niya na single, sir.
Yes.
Single contact, sir. Sige, sir, pakiangat nyo nga, sir. Sir, alisin na natin to, ah, kasi para baka makalimutan, baka ma-checkpoint ka. Sasabihin eh. Yan. Ryan, kuha ka ng Philip. Ah, Tina Gis. Ito guys, ipapakita ko sa inyo.
Yan. Bali, tingnan mo rek doon sa ano, kung naka-park light doon para makita ng viewers. Para makita ng mga
Yan, naka-park light.
ano, kita. Bali guys, ah, naka-park light yan. So, ah, ito nakailaw. Pati yung ah, uh, Rek, huwag mo na pakita rek yung ano. Ay, yung ano, yung plaka. Yan. Nakailaw siya guys. Yan. Ito guys, napakasimple lang na ito ha. Ito rek. Ito guys, ha, tatanggalin natin. Dito ka sa kabila. Ito sir, ha, nalagyan mo ng ano, ng single contact.
Single.
Oo, dapat yan sir, double contact.
Eh, hindi naman papasok sa butas.
Hindi po, papasok din po yan. Kaya nga lang, ah, ang mangyayari sa kanya, yung, yung park light at saka ah, stop na linya na stoplight switch, ah, nag-contact siya. Kaya kapag binuhay mo yung park light, sumasama yung ano. Yan, ganyan lang guys. Ah, pag natanggal nyo to, hahatakin nyo lang. Yan, ito guys, ah, kapag nagkamali ako rito, ah, sasarado natin yung shop ng tatlong buwan. Oh, sir. Kaya hawakan mo. Baka mabasag. Ayan, sir, oh. Medyo mainit lang, ha. Ah.
Mainit, mainit.
Yan ito guys, ah, double contact. So, ah, kailangan hindi pwedeng magdikit yung dalawa na yan. Ngayon, ah, nalagyan ni sir ng single contact.
Dapat,
Tapos, sir, double yung dalawa. Yan, hanap ka, harap ka rin ng ano.
oo,
Yung pinagpalitan mo, sir, nandiyan pa. Ito guys, ah, single contact. Ngayon, ah, double contact to. Yan. Kailangan guys sa ganito. Yan. Di ba sir? Tingnan mo.
pero yung pinal
Single ang nailagay mo. Ito double.
oo, oo.
Mm.
Ang pinalitan ko yung nandito lang.
Ah, sa is, ano, dapat double contact sir kasi double to eh.
Para dapat double. Dapat double. Okay, okay.
Yan. Buo kaya to?
Okay.
Test, testing muna natin to guys ha. Itong double contact. Yan. Yan sir ha.
Okay.
Na, naka-park light. Bunutin muna natin to. Hapakan ko sir ha. Check na mo ha kung buo yung ilaw.
Wala. Hindi, hindi siya lumakas.
Kung dito yung ilaw. Meron ka ba buo dyan, Ryan? Testing mo muna. Baka po dito to. Yan, ito guys ha, double. Yan, ito double din. Kailangan double contact. Kapag magpapalit kayo guys ng ilaw, huwag niyong lalagyan ng uh, single contact yung taillight at saka stoplight.
Single.
Kasi mag magsasama yung dalawa na yan. Teka lang, testing natin to. Teka, teka lang. Bo.
Sir, pakipatay mo muna yung park light. Baka pumutok ang fuse eh. Ito guys, susungkitin nyo to. Yung ground. Patay na sir. Medyo lumubog sir eh, yung pagkakalagay ng ano, na puwersa. Yan, medyo iangat nyo lang yan guys. Tapos linisan nyo. Yan. Park light ko ah. Tama na sir. Park light.
Ah, naka, naka-park light. Ayan, lumakas.
Tama.
Ah.
Patay natin park light.
Ah, patay.
Ah, pantakip sa plate number.
Yung, yung system dapat lalaki.
Oo, oh, lalaki sir. Ito sir, pundido siguro yan. Lumakas na to? Oh, pundido yan.
Hindi, wala.
Testing muna natin.
Yan.
Yan. Pa-park light pa. Kaya bili ka na ng ilaw. Para sa likod, double contact.
Park light.
Park light.
Ah. Ayan, lumakas.
Lalakas, sir.
Pati third light.
Pero, pero ito,
Patay ko na lang ah. Hindi, pundido yan sir. Pundido tayo. Pundido yan. Napatay ko park light.
Patay.
Ito.
Ayan, lumakas. Pati third light.
Park light po.
Naka-park light.
Ito sir, ah, naka-park light. Yan. Pero ito sir, hindi na umilaw. Di ba?
yeah.
Hindi na siya umilaw. Balik na sa original na ano.
Ah, ah, balik na sa dati. Balik na sa dati.
Oh, ito guys, sa uh, dito to, magpapalit na rin kami ng ilaw nito. Sige, Rek. Ah. Baka po ulit.
Ayan, lumakas.
Oh, sir, okay na sir.
Okay.
Sir guys, ah, ganyan lang. Ah, bali, ito guys, ah, pundido. Ah, kaya siya hindi gumagana kapag inapakan ng preno, yung kabila lang gumagana kasi nga, pundido siya. Yan, papalitan na lang din namin to. Tapos ito guys, ah, iaayos namin. Yan, bali guys, ah, papakita ko lang sa inyo guys mamaya kapag napalitan na namin ng ilaw to. Kasi mas maganda guys yung makikita nyo na gumagana lahat. Sir, mamaya natin palitan muna natin yung ilaw.
A few moments later.
So ito guys, ah, okay na. Ah, halos lahat ng ilaw guys sa likod, ah, napalitan na namin. Bali ito guys. Yan, pinalitan na namin guys para sigurado. Yan, ito guys yung sa third light. Yan, tatlo guys. Tapos sa plate light. Tapos yung ilaw niya guys sa dito kabilaan. Yan, pinalitan na namin guys para sigurado kasi ah, yung ilaw na yan guys, ah, halos magkakasing edad lang yan kaya pinalitan na namin. Yan, bali halos lahat na. Yan. Ah, syempre guys, ah, testing natin. Ah, sir, paki-start nga sir.
Yan, kailangan kasi guys, ah, gumagana yan para in case na dumaan si sir sa Skyway o sa Expressway, ah, hindi siya mauhuli. Yan. Park light, sir. Yan. Bali guys, ah, naka-park light. Yan, gumagana tong uh, apat na ilaw. Tapos ito guys, ah, kaninang gumagana tong third light, ah, hindi na siya gumana. Yan. Preno, sir. Yan, okay. Bitaw. Apak. Bitaw. Okay, sir. Hazard, sir.
Hazard po.
Yan. Sir, atras, sir.
Reverse po.
Yan. Yan guys, ang, ang ilaw niya sa atras, nasa ilalim guys. Sige sir, pakipatay na sir lahat. Pakipatay na sir lahat. Pakipatay na sir lahat. Ah. Yan. Rek, park light mo nga ulit. Tingnan natin tong plate light. Yan, pinalitan na rin namin yan guys. Yan. Okay na Rek, patay mo na. Yan sir, ah, okay na. Ah, hindi ka na mamroblema. Ah, hindi ka na matatakot na baka mahuli ka sa expressway.
Yes, uh, thank you very much.
<laughs> Yan. Ah, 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 shoutout nga pala kay sir, ah, birthday niya pala ngayon.
Thank you, salamat.
<laughs> Sir, wala ka na babatiin?
Ah, okay na, okay na. Ang family ko, nabati ko na kanina.
Ah, yan. Ah,
Maraming salamat kay Sir Bert, kay Sir Bert, at naayos na lahat.
Bert po. Mm-mm. Ah, yan sir, ah, maraming salamat po sa inyo. Ah, ito nga pala guys, ah, meron pa akong papabatiin ah. Ito, ito si ma'am at saka si sir. Sir, ma'am, may babatiin ka ba ma'am?
Salamat.
Happy birthday kay Sir.
Hi, thank you po, thank
<laughs>
Ah, Happy New Year sa
you, thank you.
Ah,
Happy New
lahat.
ah, ma'am, salamat po.
Year din po.
Sir, ikaw sir, may babatiin ka sir?
Ah, happy birthday din po sa Visayas at Mindanao, yung mga kapatid ko.
Ah, salamat po.
Ah.
Ah, ingat-ingat kayo. See you soon.
<laughs> Sir, maraming salamat. Ma'am, maraming salamat po ma'am. Bali, ito guys, sa uh, Honda, Honda C R V to sir, no?
Ay, may, may papagawa rin kami.
Ah.
Ah, uh, yan sir, ah, Honda C R V. Sir, maraming salamat po sa inyo.
Tapos, yeah. Salamat na marami, G N Paladin YouTube channel. Mag-subscribe po kayo.
Ah, ah, salamat po.
Hindi po kayo mabibigo sa kanya.
<laughs> Ah.
Thank you very much.
Yan guys, sa ganyan lang, ah, ah, sasabihin ko lang guys sa inyo kung kayo nagdi-D I Y, ah, huwag kayong basta-basta magpapalit ng ah, ah, ilaw guys, kasi ah, kapag nagpalit kayo ng ilaw guys, ah, tulad ng nangyari kay sir, ah, napalitan niya ng single contact, kaya yun na uh, nagmalfunction na yung ilaw niya. Yan guys, ah, maraming salamat. So yan guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video, ah, Mitsubishi Montero Sport. Ah, maraming salamat.